Yun, magandang hapon po mga kabatang. At nandito na po kami sa laot at nasa spot na po kami. Eh, meron na po na kami nariyan lambat. Ito po ang aking magdadala, ang kapitan ko. Ayun po ang may-ari ng bangka, ako po nananamahan lang. Wala po siyang makasama eh. Naka...
Ano, sixty-nine, sixty-nine na, naghahanap buhay pa sa dagat.
Hmm. Kaya kami, kung wala kaming hindi kami kakayod, eh wala. Hindi kami, wala kaming kakainin araw-araw pag hindi kami mangingisda. Ang dala po namin ay pamo na sa Isimedia. Dala na po lahat ng isda. Kalapato, release, matambaka, saka muslong maliliit. Kahit ano po, palimano, kulay, pali tulingan, tambakol. No, kahit anong isda, huli-huli sa lambat na rin. Ano, dito kami sa may tapat lang namin ng Balayan Bay. Kalma po ngayon ang dagat, hindi po masyadong malakas. Hindi gaya kahapon, malakas po. Pero may huli po kami kahapon, mga apat na kilo. Kumita naman ho kahit papaano. Sige po mga kabatang, ayos na. Ariyan na pataw.